Oh, full moon. Ayan. Oh. Naog na kamo, Mila. Panaog na, panaog na. Running na, running, running, running. Oh. Diin ka naman makadto? Muyong, ho. Tanan na, tanan na panimahuan. Tanan niya na, ano, simhutan niya. Nakita ni Mila. Sino nakita mo? Sino nakita mo? Mila, sino nakita mo, Mila? Where? Where? Sino napangita, Mila? Oh, look. <laughs> Gadalagan. Gadalagan man siya. Silaw kasuga. Gadalagan man sa, oh. Inom man sa kape. Inom man kami kape. <laughs> Cheers! Ay, aba, mainom man sa kape. <laughs> Ano nakita mo? Sino nakita mo? Sino nakita mo? <laughs> May fish, may fish. Oh, look at the fish. Hindi man sa gusto, hindi man sa gusto, hindi mo bala. Oo. Atubang kamo nga duwa, atubang. Atubang. The side view. <laughs> Diri nga side, oh, diri nga side, oh, kay ay may bulan dito. Ang bulan. Oh, nan, nan. Nan. Mila, ari, hala, hala, sige. Lumbayag, lumbayag. Tapos ta kami subong. <laughs> Magwa subong, hindi Valentine's. Ano, magwa subong mga tiktik kay bilog ang buwan. <laughs> Ang amon alaga, ang amon naman. Thank you sa imo treats nga kape, dugay-dugay mo.